Alright, tayo uwi na. Medyo, ano ba? Nag-open na pala ako. <laughs> Kaya pala na-under na nga. Sorry naman. Ay, Lunes na Lunes. Medyo sumablay tayo.
Saan?
Sa gawa ko.
Breather?
Oo, isang breather, tapos may isa pa akong sablay eh.
Ano ba ginagawa mo?
Yung berde, yung pakainan.
Ah, yung cone?
Ayun, dalawa pala. Yung una ay hindi ko agad natanggal yung cone after 20 minutes.
Ngayon, lumiit?
<sighs> Di nagkalawang-kalawang na naman.
Ah.
Tapos huling-huling salang, breather naman. Di bale sa breather, madaling gawa ng paraan.
After 20 minutes? Eh, 20.
After 20 minutes ng breathers out,
Oo.
cooling time, tatanggalin mo na yung cone.
Ah, habang mainit pa.
Oh, 30 minutes cooling yun eh. Ah, 35 yata.
Eh, ba't di nalang isip ng 20?
Ay, hindi. Mas unang hahanguin yung cone. Anong nangyari kanina, napagsabay ko na ng hango. Buti na lang, kaunti lang yung kalawang.
Oo.
Hindi na nagawa ko agad ng paraan. Pero nung umulan, medyo kakaiba yung ano, humidity. Pag nag-iba yung humidity, na-advance yung kalawang. Naglalabas yung kalawang, kaya lagi akong nagpupunas.
Hmm. Ah, oo, kasi basa eh.
Mahirap anuhin, kontrolin yung kanyang ano. Ang sabi ni Gary, 20 minutes, tanggal. Ang ginagawa ko naman, 18 minutes, tinatanggal ko na. So, na-advance ko.
Hmm.
So, nakokontrol ko. Ngayon, kanina nung umulan, nagkaiba. Medyo lumamig.
Oo.
So, parang dapat mga 16 minutes dapat siguro.
Mag-a-adjust ka.
Kaya nga, sabi ko, Lunes na Lunes ah. Uy, ang hirap na exam natin dito. Dapat maboka ka. Ano? <laughs>
Ah, si Atenis ako.
We're going to the left. We're turning to the left. Fuck.
Kaya mangyari kay Atenis.
Tayo sa tennis. Hirap pa naman mag-English.
Pagmamaneho, okay lang eh.
Problema yung pagdadrive eh.
Ah. Ah, sakit ng dibdib ko ah. Gastrotech. Gastrot. Ba, ang bilis ng gumawa ng bahay ko ah. Easy ano na eh, trust na agad eh. Ang galing ng mga ganyan. Bilis na magawa ang bahay. Last week, wala pa yung mga ano na yon, trusses. Mayamig na. Alright. Ah. Dito may magandang chikas dito eh.
Saan?
Dito, dito. Sabi ko, wow.
Meron opisina?
Diyan oh. Sa Belly Street.
Lawyers.
Naka-live pala tayo, sorry. <laughs> Joke lang. Nagalit ako. Naka-record. Hindi, dito minsan na-shortcut yung ano. May pagawa din pala doon. Fires. Anong tinda doon sa fresh na yon?
Wala, pangit din.
Gulay daw.
Gulay. Yung binili kong ano eh, pabulok na yung mga ano, bawang.
Mahal din. Ah, so hindi fresh.
Kala ko fresh.
<laughs> Fresh nung dating.
Maganda pa rin dito.
Unang dating. Just free.
Monday afternoon on Rhema on time, we're coming up to 5.
Monday afternoon.
And as we do that, we'll continue our look at the Gospel of Mark, one of the four Gospels, of course, that kick off the New Testament in the Bible. And at the moment, we're looking at Mark chapter 10 with Pastor Steve Burgess from C3 Growth.
New Testaments. Indicate.
So we'll pick that conversation up before 5. Today, looking at, well, interesting request from a couple of Jesus' disciples.
Quiz. Tigas ng I.
That coming up with Pastor Steve Burgess before 5.
Bisaya talaga sila.
Make a real difference and have an influence on a child or young person with high needs.
Quiz. Quiz. Ah, tutulungan natin.
The Open Home Foundation are
Yun nga. Maganda oh.
Tara, tara, tara.
seeking foster parents, people like you who are willing to open up their hearts and home to care for a
Winter.
BNZ.
child or young person. Become a foster parent with full support, training and appropriate reimbursement. It will change their life and yours. For further information, please visit Open Home Foundation at ohf.org.nz. That's ohf.org.nz.
Ever considered investing your future where your money flourishes and takes care of humanity?
Oh. Bossing.
Look no further than Always Ethical.
No entry.
Recognized by CanStar as the top performing KiwiSaver in the growth category with an impressive annual 5-year return of 12.68% from April 2019 to March 2024.
Oh. Kulang tayo sa hangin ah. Gayon.
Google AE KiwiSaver Plan today. Join a top performing KiwiSaver that aligns with your ethical standards.
Kulang to sa alak. Kailangan tumagay mamaya pagdating.
Past performance does not guarantee future performance, and returns are after fees and before tax.
Tagay tayo alak.
Please refer to the PDF on the website.
Bah, Lunes na Lunes, tagay.
Remain hidden or be attacked, abused, and even killed.
Yeah, boy.
Christians must hide their identities and their faith or risk being targeted or killed
Meron na padala-dalawang baso eh, iba-iba.
family and community threaten them, resulting in attacks and intense pressure.
Oh.
Give to Open Doors and you can strengthen secret believers who risk everything to serve God in the most dangerous places. Visit opendoors.org.nz or call
Doon magandang bahay oh, sa taas na yun.
Saan?
Doon.
Ah, sa taas.
Laki oh. Ah, ang gaganda ng bahay.
Bisa, ay,
Mga mayayaman na yan talaga. Yun yata sina Boss Logan eh. Banda doon sa kabila.
Baka ano.
Oo nga, doon nga yun. Kasi dito tayo eh.
Oo.
Yun nga yun oh.
Winter 24 for an exclusive 10% discount. For outdoor living at its best, visit metalfixsolutions.com.
Ito drive ko, ba't ganun? Parang nagiinit itong likuran ko. Normal lang ba yun?
Outdoor living at its best.
Nagiinit itong puwitan ko. Hanggang dito. Ano yun, normal yun? Sa makina yun? Layo naman ng makina yun, di ba?
Sa makina? Dito yung lapag sa makina. Lapag. Sa lapag ng makina eh.
Dito?
Parang mainit.
Nung papunta ko doon, itong huli kong biyahe, Nainit ka ako.
Pero yung temperature ng ano, hindi naman nagbabago.
Hindi naman. Di binubuksan ko yung bintana. Palalamigan ko.
Oo.
Hindi ko naman binubuksan na aircon at sayang ang ano. Ay di, ano, nawawala naman.
Hi, I'm Sue from International. It's 20 years since we received abandoned children into our care.
Mainit eh. Sabi ko, ba't kaya ganun? Nung pumunta ko doon, ganun. Nung pabalik, ganun din.
Generation has grown up and we've literally been able to reach tens of thousands of children. But the challenge is still before us.
Nasa Densa.
Ako, hindi pwede yata ito pang malayo-layo. Otherwise, mapahinga talaga. Pero layo naman ng makina yun, no? Nandun.
Oo.
Nandito. O sadyang posible naman.
Baka
It's your go-to for Got an event you're hosting?
Bagay. Ano kaya upuan ko eh?
Baka siyempre, sa tagal mo na nakaupo.
Baka nga.
Init lang.
And list it there. Looking
Kasi nag-iinit yung likod mo nga siguro.
.co.nz. Click on events. Check out what's on offer.
Kaya balita kaya din eh.
Sana nakapasa si Pogi.
Literally anything. Where? Rhema.co.nz. Click on events.
Talagang kaibot eh. Alright, here we go.
Okay.
Dito na tayo. Dive safe. Thanks God. We're safe.